Hello, good morning katropa. Uh, ngayong umaga, lagyan natin ng spike itong martilyo katropa. Gawa nung laging nagadaplis pag <laughs> ginagamit ng panday natin doon sa sityo. Yan, lagi nagatiko yung pako. Kung hindi nagatiko ang pako, ah, nagadulas sa kamay niya. Napapalo yung kamay niya. So yan, lalagyan natin ng spike. Keep on watching. So ito na yung ating finished product katropa. Yan o. Diamond, diamond yan. So tatlong beses natin yung ipadaanan. So yan ang naging resulta. Diamond, diamond. Ang ganda oh. Hmm. Diamond, diamond. Pos- Posible magdulas pa yan katropa. Ganda, ganda na yan oh. Kita nyo? <laughs> Yeah. Thanks for watching. Salamat sa mga subscriber natin sa YouTube. Yan. May YouTube channel din tayo pero konti pa lang yung subscriber. Pero salamat dun sa mga nag-subscribe. Thank you, thank you.